Grade one, sampu din.
Ay, hindi.
Grade two, sir! Grade two, tsaka grade one muna. May, mamaya, mamaya. Upo muna. Sit down, sit down. Upo muna kayo, boys.
Sino muna sa ano? O, sampu na. Remove your shoes.
Gusto niya na umuwi.
Hindi. Hindi.
Tanggalin ang shoes, tanggalin ang medyas. O, isama niyo na itong isang kinder.
Oo. Ah. Ah. Ah.
Pila na ang sampung grade one dito sa harapan ng kadang-kada.
Okay, sit down.
Next, grade three.
Hindi natin, hindi natin. Marami pa rin hindi nakakaliwa. Ulitin natin.
Wait lang, antayin niyo muna kung hanggang saan.
Ulitin natin, ulitin natin, ulitin natin. Yan, tama ka. May tama nga, kuya. May tama nga.
M C!
Next, o, grade two.
Hubadin ang sapatos. Hubadin ang sapatos. Lagay dyan. Oh, Donggaban! Asan si Donggaban? Yan. Hubad ang sapatos. Medyas, hubad.
Dito kayo. Upo kayo dyan, upo.
Oh.
Oy, upo kayo dito.
Pagpagod, pahinga.
Upo kayo dito, upo.
Oh, ikaw, M C, sumali ka doon.
Okay, sit down, sit down. Ulitin natin. Tingnan natin kay Gray. Gray, hulihin natin. Okay, tama yan, Gray. Wala, wala. Yan ang tama.
Ma'am, bata mo yan.
Okay, hello! Hi! Nasaan ang mga patrol ninyo? Nasaan ang mga patrol sa ninyo? Okay, dapat bawat patrol ay meron ng, uh, alam na yung uh, paggawa ng square na, yung pa ng basic natin.
Hanggang saan, ma'am? Hanggang saan, ma'am, ang finish line?
Mali pa din. Okay, sit down lahat. Pwesto. Sit down. Go up your seat. One, two,
Alayo, ah. Alayo, kapagod.
four, five, six.
Hindi napapagod eh. Mga bata, alive na alive.
Yan.
Live na live. Tayo mga tatanda.
Maligalig yung mga members mo.
Oo, parang ano, pagod na.
Maligalig.
Nag-e-enjoy mga bata kasi ngayon lang naman nila naranasan yan.
Maligalig yung mga patrol mo.
Kesa mag, ano, mag-cellphone. Oo, hindi na exercise. Oh, ngayon, enjoy nila.
Ulitin natin ulit. Okay. O, pakiroll ulit ang mga Chief, pakiroll, kailangan muna matutunan yung square knot.
Kailangan ng poste. <laughs>
Kasi yan po yung uh, importante na pagtatali. Sa lahat ng tali, yan ang kailangan matutunan ninyo kaysa doon sa pwede na ginagawang square knot. Hawakan niyo lang po. Hold on po niya.